So, ayun kakabsat, ah, comment nyo naman kung bagay ng pangalan nitong sasakyan is Carturo. Nay, asan na kaya si Katuro? Huy! Turo!
Oh.
Wow! Nagpa-washing siya ng ano niya, ah, sasakyan niya. Himala ah.
Tapos na rin ano.
Pow! Bagong washing si ano ah, Carturo ah.
Oh, tapos si Brusyo.
<laughs> Si Bursyo!
Ayun, si Brusyo.
<laughs> Bursyo daw pangalan nitong isang sasakyan niya. Tapos ito, ah, Carturo.
Oh.
Ayun, papakilala namin sa inyo yung bago sa pamilya namin si Carturo.
Oo.
Ayun, kasama namin to kahit saan kami lalakad, di ba?
Ito si Brusyo kasi, may mga ano nagsasabing bilhin ko na, itapon mo na yung motor mo na yan, sabi nila.
Ah. Oo.
Kasi napaka old model na po to mga kakabsat. two thousand seven model. Ito.
Oo. Etong kwan, ito yung pinakauna ninyong naging sasakyan.
Ah. Hindi ko mapakapakawalan to kahit bil- bilhin yun to siguro sa akin ng fifty mil. Hindi ko to ibibigay sa Bursyo.
Mm.
Kasi ah, uh, namin to, mga oo.
Mm. Service nyo yan, di ba?
Nung ano, binayaran namin to ng ulingan.
Mm.
Kaming lahat magkakapatid, naranasan namin mag-uling para lang dito sa motor na to.
Mm. Ah, so ito yung fruit of hard works ninyo noon.
May senti- Yes! Sentimental values.
<laughs> So ito, naging service mo nung high school ka?
Oo. Si Romel.
Ah, si, si Kabagis.
Si Kabagis. Tapos si Karonald nung sa Jollibee siya.
Mm-mm.
Tapos si Kables, yan, naging service niya to.
Well,
Tapos ako, tapos si Amang. Kaya kahit bil...
hindi nila kayang ibenta to kakabsat kasi itong sasakyan na to.
Oo. Kahit bilhin niyo siguro to ng mahal, wala, hindi ko bibenta to. Kasi dito kami ano eh, nahasa mag-uling.
Mm-mm.
Akalain mo, mga ano, three hundred, magpo four hundred na uling, ito lang, four hundred na sako.
Oh. four hundred na sako daw.
Kaban.
Oh, para lang mabili daw nila ito noon.
Kaban. Mm. Ito naman si Carturo, Carturo. Ano, linis-linis na niya, oh.
Ayan. Uh, di ba?
Uh, wala kasi siyang pupuntahan ngayon, kakabsat.
Sa Sunday meron.
Uh, sa Sunday meron, kasi fellowship namin dun sa Alliance Church.
Church, Kawayan.
Oo.
Ayun. Christmas party po namin.
Christmas party. Pinawashingan ko na para ano, kahit second hand, eh sasabay pa rin sa mga brand nyo.
Alam nyo kakabsat, alagang-alaga to si Katuro sa sasakyan niya.
Ay, oo ah.
Kung paano niya kami alagaan ng anak niya, ganun din niya alagaan to sasakyan niya.
Ah. May tricycle pa pala ako sa Kawayan, di ko pa naiuwi.
Oo, kakabsat.
Pabilhin nyo na yon, fifty thousand lang. Tricycle, yung gamit namin.
Oo, kasi ayaw ni Papa yung ano eh, tricycle eh.
Ah.
Kaya for sale na yung tricycle namin.
Ayun ni Papa. Opo, for sale na po yun.
Kasi hindi na naman na namin magagamit.
Hmm.
Meron naman na kaming four wheels.
Mas matagal pang maligo to kaysa sa akin.
<laughs> Alagang-alaga, oh.
Oh.
Pero baka kapag uh, umabot na ng isang taon yan eh, isang beses na lang sa isang taon maligo yan ah.
Ah? Eh, depende sa kanya ah, pag nilalamig.
Grabe, tignan nyo, isang linggo pa lang kay Katuro to eh, parang pangatlong ligo niya na to kay Katuro eh. So ayun kakabsat, uh, comment nyo naman kung bagay ng pangalan nitong sasakyan is Carturo. Yun kasi yung pinangalan ni Katuro.
Hmm, panak mo na eh. Kasi car, turo.
Ah, yun.
Oo, car ni Katuro.
Ah, yun.
Hmm.